Oh, ayan na.
Tayo na.
Palis na huli kami. Kami maghuhulip naman ng palay. Maglalaplap muna. Tapos maghuhulip. Napalis na ho kami. Ano sa una?
Ay, salawsaw, tara na. Yan, pinuputol na aram ang mga kakao ni Tita Yuli, papalitan ng kalamansi. Mas malaki ang income sa kalamansi eh. Yan ang aming bantay. Kasama namin si Salawsaw. Saan man kami pumunta, kasama yan. Yun, ang aming mga doon kami maglalaplap ng punla. At kami maghuhulip ng aming mga kinain ng kuhol yung unang sumibol.
Lagi na lang nalubog sa tubig.
Ayan, ang ganda. Yung, dito kami maghuhulip. Dito na kami. Papakain muna siya. Ayun, nagpakain na kami isda.
Ay, papakain naman ng isda. Ito na, papakain.
Tingin daw. Asa. <laughs> Ah, sige. Ay, yung ano, Elias, nasayaw. Yeah. <laughs> Patras! Patras! <laughs> Wow, ang sarap din yung maglaba uli sa kanal, oh. Yan, ang linaw ng tubig, oh. Ang linaw ng tubig. Ito po kami maghuhulip. Yan. Lagi na lang ang baha. Hindi sumibol ang ibang palay. Kaya ito yung aming huhulipan. Dami niyan. Para din pala tayong magtatalok. Abay, pero natubo yung iba, ano? Natubo, oh. Kahit pala may banlik. Ang dami kahong tubig. Ang daming tubig, oh. Paano bang gaganda ang palagad na rin? Silipin natin ang isda ni Kalando. Ba, malaki na yung inapalaki ko din ng labong, oh. Pwede na waring gulayin. Andun yung aking nyog, oh. Hoy. Yun, dun. Baka may nakakita na, oh. Kanya pong isda.
Ayun, ang daming nakalutang. Ayun, tira oh, mga tubig. Sakit sa mata. Yun, yun. Bilisan mo na.
Alin?
Ayan oh. Alisan pa ka.
Yan oh, kita oh.
Yan nga oh. Tama na yan oh. Dami.
So, punta naman po kami doon sa paglalaplap. Ito ang aming gagamitin. Planggana, panghakutan. Ayan, iwan na muna din yan, motor. O, ayan. Ayan, baka may gustong bumili ng kahoy oh. Lalaki ng kahoy ko oh. Yun, meron pa doon sa tabing ilog. Lakad sa unahan, madam. Oh, ang ganda naman ng aking madam. Oh, asos.
Ang ganda na touchy case ano.
Ikaw. Oh, mag-green na oh, sabog. Oh, mag-green na. Kailangan madaming pugwang. Kain ng kuhol. Ito, salay. Oh, lago. Ito ang aming dating gulayan. Yan, yan na lang, ang talong na lang tira. Pero may bagong tanim naman ako din kwan.
Tagal sumibol ano.
Visible na yan, yung pichay.
Lalim.
Yun naman, punlaan na yun. Doon kami maglaplap yun.
Magtatrapal muna. Ito na napakainit.
Kaya trapal lang mo yun. Yan. Yan, hindi na makilala. No, sunod din ang mangyani, oh. Yan, <laughs> hindi na makilala, oh.
Init eh. Wag na.
Oh. Yan. <laughs> Yan na. <laughs> Ayan.
Ari pinakang aircon. <laughs> Damit. Ang init.
Oh, may kanal ha.
Kanan. Aba, ang ganda ng pako oh.
Asan ang pako?
Yan.
Ito, pako. Oh.
Ganda.
Oh.
Na. Ay, yun pala. Ay, ano talaga yung laging litong-lito din sa kung paano aribubo.
Hello. Putang ina na. Ah! Dalang oh.
Ay, ganyan pala yan. Ay, pag madalang pala yung hindi magandang laplapin, ano?
Buhay pala. Ito nga sa